So, kakatapos ko lang mag-jogging and syempre, kung nag-jogging ako, kasama ko lagi ang aking Apple Watch. Syempre, gusto kong uh, ma-measure yung aking metrics like heart rate, uh, speed, uh, pace, uh, steps per minute, et cetera. Pero kung meron kayong Apple Watch na pwedeng i-upgrade to watchOS seven, may bagong feature yung Apple Watch na uh, mas makakatulong uh, sa dinaranas nating uh, pandemya ngayon. So, ito ay ang reminder sa paghugas ng kamay. So, sa bagong uh, watchOS seven, uh, kunwari lumabas kayo ng bahay, tapos bumalik kayo, merong reminder na dahil sa G P S location, may reminder na maghugas kayo ng kamay pagkapasok nyo sa loob ng inyong bahay. Habang naghugas kayo ng kamay, uh, magkakaroon ng countdown timer kasi ang recommended ay maghugas kayo ng kamay for twenty seconds. Masyado maingay sa labas, so lumipat na lang ako indoors. At pinaka-importante, naka-shower na ako. So as I was saying, um, yung Apple Watch nyo, bibilangan kayo for twenty seconds. Pero syempre, hindi siya nagsisimula at twenty. So, dahil sa movement ng kamay nyo, uh, doon lang siya magsisimulang, uh, mag-timer at lalabas siya mga fifteen seconds, thirteen seconds, and so on. Tapos, pag na-fulfill nyo yung twenty seconds, bibigyan kayo ng thumbs up ng inyong Apple Watch. So, ibig sabihin, na-meet nyo yung minimum requirement para maghugas ng kamay. Pero hindi kinakailangan twenty seconds lang. Yun yung minimum. Imagine niyo na mamantika yung kamay nyo. Hindi naman pwedeng wisik-wisik lang, natanggal na yung mantika sa kamay nyo, di ba? So, dapat thoroughly nyo hugasan yung kamay nyo, pati yung mga singit-singit, dapat nasabunan. Ganun din para sa virus.
Kung gusto nating matapos ang pandemya na ito, napakasimple na mga bagay na kailangan nating gawin. Magsuot ng mask, huwag makihalubilo sa maraming tao, huwag mag-indoor dining. Kung kailangan nyong i-meet yung kaibigan nyo, kamag-anak nyo, gawin nyo outdoors kasi yung environment natin magaling pumuksa ng virus. At pang-apat, maghugas ng kamay for at least twenty seconds. So, yun na lang muna. Please like and subscribe. This is Gary, the Shy Photographer, and I'll see you in the next one. Peace.